Mga ka-Republic, pinulbos ng Ginebra ang N L E X, isa sa mga nangunguna sa team standings. Hindi napahiya si Tim Cone sa pagsasabing tiwala pa rin siya sa kanyang mga players. Nagkatotoo rin ang sinabi ni Robert Bolick na Ginebra yan, babalik at babalik yan. Naniguro si Tim Cone na hindi makakabuelo si Berto. Inilagay agad niya rito si Stephen Holt bilang gwardiya, kaya naging maalat ang opensa nito. Kwatro lang si Berto pero si Holt ay may dalawampu para ayudahan ang dalawampu't limang puntos ni Japeth Aguilar. Di malaman ng Road Warriors kung ano ang tumama sa kanila. Dati isa sa apat na nangunguna, bakit tinambakan sila ng Ginebra? Nawala tuloy ang mga buzzers na sobrang nagsasaya pag natatalo ang mga mag-aalak. Ngayong bumalikwas ang Gin Kings, hindi na sila pumuputak. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, tinambakan ng Ginebra ang N L E X sa kanilang laban kagabi, one hundred four to seventy-four. Hindi pinaporma ng mga mag-aalak ang Road Warriors mula sa opening buzzer. Maagang nagtrabaho ang mga bataan ni Coach Tim Cone. Mainit agad ang shooting ni Stephen Holt na maagang nagtarak ng sampung puntos sa first quarter upang iset ang tempo ng laban. Dahil nga ang N L E X ay isa sa maagang leader sa team standings with four wins and one loss record, di maiaalis ang anxious ang mga Ginebra fans na baka isang malungkot na gabi na naman ito para sa kanila. At alam natin, nakaabang na naman ang mga Ginebra haters, handa na namang bombahin ng toxic post ang social media para ibas ang Ginebra sakaling matatalo. Ngunit gabi ito ng mga mag-aalak. Dominado ng Gin Kings ang laban mula sa umpisa. Ibinaon agad nila sa first quarter ang N L E X twenty-six to nine. Mula rito'y hindi na sila nilingon ng mga mag-aalak. Nagdilang anghel si Robert Bolick nang sabihin niyang Ginebra yan, babalik at babalik yan. At nagkataon sa N L E X nagsimula ang pagbabalik ng Ginebra sa winning column. Siniguro ni Tim Cone, hindi rin sa laban nila magsisimula ang pagputok ng opensa ni Robert Bolick. Anticipated ito ng Gin Kings kung kaya agad ini-assign ni Tim Cone kay Berto si Stephen Holt. Resulta, may apat na puntos lang si Berto samantalang si Stephen Holt ay nakapagbuslo ng dalawampung puntos. Sampu rito ay kanyang itinarak sa first quarter upang maagang idikta ang tempo ng laban.
Pinakamakinang si Japeth Aguilar na nag-contribute ng dalawampu't limang puntos. Kahit thirty-eight years old na, tulad ng madalas nating sabihin, next to June Mar Fajardo ay isa pa rin siya sa pinakamaaasahang big man sa P B A. Makisig din para sa tropa ni Tim Cone sina Scottie Thompson na nagbuslo ng labindalawang puntos na may kasamang eleven assist. Samantalang may siyam na puntos at eleven rebounds naman si Troy Rosario. Si Jeremiah Gray ay may siyam na puntos, pito si Cu. Tiga-apat lang sina R J Abarrientos, Norbert Torres, Sonny Estil, Nards Pinto, ganun din si Raymond Aguilar at si Jason David, dalawa. Nang ipasok si Raymond Aguilar, nagpalakpakan ang mga fans. Hindi yung puntos ang importante nang mabigyan siya ng minuto sa sahig. Mas importante yung mga minutong nabibigyan ng kaunting pahinga si Japeth habang nasa floor ang tinatawag nilang another Aguilar. Depensa ang nagpanalo sa kanila, komento ni Tim Cone sa post-game interview. Nagawa raw ng kanyang mga bigs na kontrolin ang pintura para mapigilan ang penetration sa ilalim. Also, pinuro rin ng American mentor ang depensang ibinato ni na Stephen Holt at Scottie Thompson kina Robert Bolick at J B Bahio. Markado sa Ginebra ang dalawang N L E X player na nabanggit dahil alam nilang anumang oras ay pwedeng pumutok ang mga ito. Sa panalong ito ng Ginebra ay umangat sa two three ang kanilang win-lose record at nakalabas sila ng bahagya sa lowest four sa team standings. Ang wish ng mga fans, ito na sana ang simula ng pagbangon ng kanilang mga idolo. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Borlagatan Donald. Salamat sa panonood, kabayan. Sa iyo rin, shoutout Norman Flores. Matagal tayong hindi nakapag-shoutout. Salamat at nariyan pa rin kayo. Salamat po sa iyo rin, Merson Kabady Vlog. Sana okay ka lagi dyan sa Oman. Salamat sa panonood, idol. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Benjamin Hapayan. Salamat sa panonood. Sa iyo rin, Edwin Felizardo, tiwala lang daw sa kakayanan ng team natin. At sa iyo rin, shout out Enrico de Guzman mula naman dyan sa Belgium. Okay ka sana dyan, kabayan. Ingat lagi. At sa iyo rin, shout out Erwin Reyes. Kaya raw naman ng Ginebra, kaso raw napabayaan. Sa iyo rin, shout out Sahara Higia. Shout out sa iyo, idol. At sa iyo rin, shout out Rosemary Juan. Mula naman ito sa Bulacan. Sa iyo rin, shout out Herminia Balingit. Salamat sa inyong lahat.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.